Pinky, humantong na nga sa isang formal na reklamo ang mga alegasyon laban kay Senator Leila De Lima. Ang Volunteers Against Crime and Corruption ang nagsampa ng criminal complaint ukol sa mga paglabag sa ilang mga probisyon ng Dangerous Drugs Act, partikular yung pagbebenta ng illegal na droga at conspiracy. Ngayon, maliban na kay De Lima, meron pang anim na individual na pinangalanan din respondents na di umano'y kasabwat daw ng dating Justice Secretary. Sila ay sina dating Justice Undersecretary Francisco Baraan, dating Bureau of Corrections Director Franklin Bucayo, sina Ronnie Dayan at Junel Sanchez na dating mga aide at security or driver ni De Lima, isang Jad De Vera na kinilalang pamangkin ni De Lima, at yung sinasabing top Bilibid drug lord na si JB Sebastian. Simula 2012 daw hanggang 2016, nakinabang or tumanggap ng pera ng drug money itong si De Lima at yung kanyang mga sinasabing mga kasabwat. Ang pinakabasihan, Pinky, ng reklamo ay yung mga testimonya ng ilang mga inmates at opisyal na humarap na sa mga congressional hearing tungkol sa drug trade sa loob ng Bilibid. Kasama dyan ang mga high-profile inmate na sina Herbert Colanggo at Hans Tan at dating Bucor Officer in Charge Director na si Rafael Ragos. Pinky?
AC, may karagdagang ebidensya bang iniharap ang VACC maliban doon sa sinabi mo na ngang testimonial evidence?
Pinky, dito sa complaint na sinampa nila, puro talaga mga testimonial evidence muna yung ginamit nilang basis, no? Pero sabi naman ni VACC President Dante Jimenez, pwede pa naman silang mag-file ng supplemental complaint later on. Pero ang punto nila is kaya nga nila sinampa dito dahil gusto nilang yung mga appropriate agencies na, in this case yung DOJ, yung magkalap ng mga kakailanganin pang mga ibang ebidensya para mapatunayan nga yung guilt ng mga respondents. Kasi karamihan nga dyan, Pinky, na documentary evidence na or yung tinatawag na paper trail na kailangan ay mga bank records. So hindi rin talaga ganun kadali na makuha yun. Pero tatry din daw ng VACC na tumulong at kung meron daw silang makukuha ay doon nila yun ia-attach sa supplemental complaint na ipa-file nila.
Tala, nagsabwatan umano sa bentahan ng iligal na droga sa Bilibid si Senadora Leila de Lima at iba pang personalidad. Yan ang laman ng reklamong isinampa sa DOJ ng Volunteers Against Crime and Corruption. At mula po sa may ulat on the spot, si Lia Mañalac del Castillo.
Connie, sinampahan na nga ng reklamong paglabag sa Dangerous Drugs Act.
Si Senadora Leila De Lima dito mismo sa DOJ na kanyang pinagsilbihan ng 6 na taon. Ayon sa Volunteers Against Crime and Corruption o VACC, sapat yung basehan para sampahan na siya ng reklamo. Sabwatan sa pagbebenta ng droga ang isinampang reklamo ng VACC laban kay Senadora Leila De Lima, dating Bucor Chief Franklin Bucayo, Jonel Sanchez na dating aide ni De Lima, si Ronnie Daya na driver bodyguard ni De Lima, Jose Adrian Dera, close-in security at pamangkin di umano ng senadora, at ang inmate na si JB Sebastian. Ang pinagbasehan ng reklamo ang mga naging testimonya sa ginawang pagdinig sa House Committee on Justice. Giit ng VACC, may probable cause para sampahan ng reklamo sina De Lima para sa paglabag sa RA 9165 para sa conspiracy sa pagbebenta ng illegal na droga dahil umano sa mga naihayag na impormasyon ng mga humarap na testigo sa congressional hearings. Lumalabas kasi na wala raw ginawa noon si De Lima kung kaya't lalong lumala at lumaganap ang bentahan ng illegal na droga hindi lang sa loob ng Bilibid kundi pati na rin sa labas. Nakakapanlumo raw at nakakagalit na habang inaakala nilang nagbabayad na sa kulungan ang mga kumitil sa kanilang mga mahal sa buhay, pinataba pa raw pala ng pagbebenta ng droga sa loob. Dahil din sa mga testimonya sa Kamara, tingin ng VACC ay hindi raw o higit daw sa idineklarang nagastos ni De Lima sa kampanya niya para sa nakaraang May 2016 elections ang totoong nagastos niya. Sa dami raw ng mga naging commercial nito noon, nakakaduda kung tama raw ang idineklara niya sa COMELEC. Hindi naman isinampa sa complaint ang mga inmates tulad ni na Herbert Colango, Noel Martinez, Jaime Pacho at iba pa na umamin din naman na nagbenta at nagbigay ng pera kay De Lima. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, hindi sila isinama dahil tinakot lang daw sila ni JB Sebastian para magbenta ng droga. Si Topacio ang abogado ng ilan sa mga nasabing inmate. Narito ang bahagi na naging pahayag kanina ni Dante Jimenez, VACC Chairman.
It's really an insult. Insult po yan sa mga victims of heinous crimes. And we will not allow this. It is revolting. And we will monitor this closely and file supplemental complaints against those responsible people for making a mockery of our penology.
Sa ngayon, Connie, wala pang kalakip ng mga documentary evidence yung isinampang reklamo ng VACC dito sa DOJ. Yun lamang mga testimonya sa congressional hearings ang kanilang kasama dun sa kanilang complaint. Pinauubayan na raw nila sa DOJ na kompletuhin ito at palakasin. Samantala, sinusubukan pa natin kunan ng bagong pahayag si Senadora De Lima kaugnay nga sa isinampang reklamo laban sa kanya, pero nauna na niyang itinanggi ang alegasyon na sangkot siya sa bentahan ng iligal na droga sa Bilibid. Connie?
Emosyonal naman na giniit ni Senadora Leila De Lima na hindi raw totoo ang akusasyong tumanggap siya ng drug money mula sa Bilibid. Kasinungalingan din daw na nagkaroon sila ng relasyon ng dati niyang aide na si Jonel Sanchez. Balitang hatid ni Jam Sesante.
Katulad po nung concert,
Habang tumetestigo laban sa kanya sa Kamara ang Bilibid inmate at hinihinalang drug lord na si Jaybee Sebastian, nasa misa naman ng CBCP si Senador Leila De Lima para sa paggunita sa World Day Against Death Penalty. Naging emosyonal pa si De Lima.
Lately kasi talagang basta na lang naluluha po ako. Dati nakokontrol ko pa, marunong ako magkontrol dahil ano naman po ako, matapang naman po akong babae. Pero sa tindi na ho kasi na mga nangyayari at sa mga ginagawa sa akin, mukhang hindi ko na ho nakakayanan emotionally. Although I still try to always fight my emotions. Pero yung pag-iiyak ko po, halo-halo na pong emosyon yon.
Muling giit ni De Lima, hindi siya tumanggap ng pera mula sa mga drug lords sa Bilibid. Hindi na rin siya nagulat na tumestigo laban sa kanya si Sebastian dahil ilang linggo ang nakakaraan, nakatanggap na siya ng impormasyon na pinapressure umano si Sebastian na magsinungaling para idiin siya.
Now that he has finally appeared there at nagsumama na rin siya sa mga kasinungalingan na yan, ibig sabihin, hindi na niya kaya yung pressure. Dahil yung source ko rin po says na talaga naman na yung target nung alleged riot na yon dun sa Bilibid 19 ay siya. Napapatayin daw talaga siya.
Hindi rin daw totoong dumaan ng 2 milyong piso sa dati niyang security aide na si Jonel Sanchez.
Di tanungin nila si Jonel kung totoo yon. Now, si Jonel, syempre isa rin po yon na na-pressure na rin mag-testify. So, hindi ako magtataka kung halimbawa i-recall nila si Jonel para for the purpose of collaborating or corroborating, quote-unquote, yung ano na yan, yung claim na yan.
Kasinungalingan din daw ang pinahiwatig ni Sebastian na mukhang may relasyon noon sina De Lima at Sanchez.
Tama na yan. Babae po ako. Respetuhin niyo naman po ang pagkababae ko. Huwag naman ho yung ganon. Baka sa susunod na sasabihin nila lahat na naging security ko ay boyfriend ko. Wala pa akong lover ngayon. <laughs> Wala pa akong boyfriend ngayon. Sana meron. <laughs> Invent pa more. Sige lang, invent pa more.
Pinanindigan din ni De Lima ang nauna niyang sinabi na government asset si Sebastian kahit na itinanggi ito ni Sebastian. Sina Nooy Bureau of Corrections Chief Franklin Bucayu at Nooy Presidential Anti-Organized Crime Commission Chief Reginald Villasanta daw ang nagsabi sa kanyang nagbigay ng impormasyon sa gobyerno si Sebastian.
Sila yung nagsabi sa akin noon na sa kanya nanggagaling yung ilan na mga impormasyon hinggil sa mga kalakaran sa loob ng Bilibid. So in a sense, asset siya. So kung hindi na niya yan inaamin ngayon, again, kasama yan dyan sa pag-pressure sa kanya.
Dagdag ni De Lima, walang basihan ang Lookout Bulletin Order o LBO na nilabas laban sa kanya ng Department of Justice o DOJ dahil wala pang reklamo o kasong hinahain laban sa kanya. Dahil may LBO laban sa kanya, kailangan niyang humingi ng permiso sa DOJ bago siya makalabas ng bansa. Gayunman, siniguro ni De Lima na hindi niya tatakasan ng anumang isampa laban sa kanya.
Huwag ho kayong mag-alala dahil wala ho akong kabalak-balak na umalis ng Pilipinas para iwasan kung anuman yung mga iaahain niyo sa akin na mga kaso. Wala po akong ganong, dahil inosente po ako. So, ang guilty lang po ang tumatakas.